Okay, sa ating mga kababayan, dalawa lang ang hiling ko sa ating sa ating uh, kababayan, ano. Una, magkaisa tayo. K O J C member, full force tayo. And ang taong bayan nandyan, full force tayo. Ipakita natin ang pagkakaisa. Pangalawa, kung hindi kaya, abandon na lang natin. Para yung uh, ating mga legal person ng K O J C, yun ang gagamitin nilang strategy. Tingnan nyo, iniwan namin, ano, asaan. So, dapat yun ang gagawin natin. So, sana magising na ang taong bayan. Ha? Magising ang taong bayan, magkaisa tayo. Ang aming pinoprotektahan dito, ang taong bayan, ang nangyayari sa K O J C, magkaisa tayo. So ngayon, ano bang objective talaga dyan? Biruin mo ha, tatlong chopper. Ang daming sasakyan nakaready sa K O J C, ginawa na lang guerrilla zone ang K O J C. Biruin mo ha, kasamang Jay, ano? Yung resources ng taong bayan, dinala na lang para sa isa na sinasabi nilang kriminal. Gaano ba ka kriminal si Pastor Quiboloy? Kung ikumpara mo ang natulungan niya ng Pilipino, ha? Kung ikumpara mo yung natulungan niya ng Pilipino, ang dami. Okay, may suggestion ako sa mga K O J C, ano? Um, may kilala ko isa dyan sa K O J C na talagang kasama ko dati. Pero ngayon, <laughs> hindi tinitignan ko yung pangalan niya. Okay. Uh, may, may suggestion ako. Option one, no, option one. For full force kayo dyan. Lahat ng K O J C and lahat ng taga Davao City na nagmamalasakit sa taong bayan, ah, sa taong bayan, full force kayo, pumunta kayo lahat sa K O J C. Solusyon yan. Yan ang solusyon, option one. Option to solution. Umalis na lang kayo, K O J C yan. Hayaan nyo na lang ang pulis. Wala rin kayo magagawa. Kasi gobyerno nga ang kalaban ninyo. Wala tayong magagawa kung gobyerno. May magagawa tayo kung lahat tayong taong bayan magkaisa. Now, kung hindi tayo nagkakaisa, ang, sa, ang, ang option to ko, i-abandon nyo yung K O J C, hayaan nyo, bigyan nyo ng timeline ng three days. Okay, within three days, halughugin nyo lahat yung kwan na yan. Pag walang nakuha kayo, ano kayo, butata? Eh, wala na kayong muka. Mag, mag-resign na lang kayo o kaya mag-alakiri kayo, magpakamatay na lang kayo.